Hello, hello mga mamshi! Niyaya ako ng dalawa kong anak na magbike daw sa labas. Kaya naman isinakay ko na yung mga bike nila sa aking B M W. Char! Habang nagda-drive, bigla na lang kaming nag-crave sa milk tea. Kaya dumaan muna kami dito sa Big Brew. Hello bunso, kaway naman dyan! At tinawag na nga ang pangalan ko at lumapit si kuya para kunin ang aming order. O diba, Big Brew, baka naman. Panganay ko nga pala ito mga moms, ang laki niya no? At dumating na nga kami, kaya ayon si Bunso, nagsimula ng magbike. Hoy Bunso, ang layo mo na, baka saan ka mapunta? At nagsimula na rin si Kuya magbike. Kailangan niya talaga to kasi ilang araw na rin siyang nagda-diet kasi sobrang laki na niya. Ito naman si Bunso, o diba siga, nakataas pa yung damit. <laughs> Bata, baka Cabagan ka. Samantalang ako, ito, painom-inom lang ng milk tea. Ano girl, wala ka bang balak magbike, ha? Mag-exercise ka na rin. In fairness, ang sarap ng milk tea nila ha, at saka ang mura lang niya. Abot kaya, o diba nag-promote pa? At dahil ako na lang mag-isa, ayun, nagmuni-muni muna. Ang sarap talaga pag maraming puno sa paligid. Ang presko. Pag magulo ang isip mo, masarap talaga tumambay sa ganitong lugar kasi ang tahimik. Nakakapag-isip ka ng maayos dito. Tapos, ayan ulit ang mga anak ko. Enjoy na enjoy sila sa pagbabike. Ang laki kasi ng space dito, kaya talagang nakakapag-explore sila ng bike nila. At syempre, sumubok na rin ang lola nyo. Marunong din pala ako magbike mga mamshi. O diba, palakpakan naman dyan. O ano ka na dyan, hirap na hirap ka na. Ang bigat kasi ng katawan mo girl. Tama lang yan, magpapawis ka, sige. Kaya mo yan, push. At nabitin pa yata si Bunso, kaya nagyaya mag-jogging. Syempre, follower ng lola nyo. O sige, takbo, kahit hirap na hirap na. Ginusto mo yan, girl.
At sabi ko pa nga magsampung ikot kami, kaya lang isang ikot pa lang parang, hay, pagod na yata ang lola nyo. Ano ba yan? At syempre, moment naman na magkuya. Ganyan talaga sila in real life. Sweet si kuya kay Bunso, mahilig mag-hug at mag-kiss. Kaya naman ito si Bunso, laging naiinis kasi ayaw niya nang nilalambing siya. Pero love na love naman nila ang isa't isa. So paano? Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!